Nakakatuwa, ito yung first time na nagkaroon ako ng ganitong klaseng upo.
God bless us all. Simpleng buhay, simpleng Pinay, happy Pinay gardener here in France. Please don't forget to subscribe.
Nakakatuwa, ito yung first time na nagkaroon ako ng ganitong klaseng upo. Yan, upo pa more. Ayan, si upo. Ang aking mga upo.
Welcome sa aking Upo Garden dito sa France. Month of July, first week ito. Ang saya na ganito na kadami ang upo dito sa aking garden. Nakakatuwa at ready for harvest na talaga yung iba. Ang feeling satisfied gardener ay damang-dama ko talaga, lalong-lalo na na isa din ang upo sa mga paborito kong gulay mula Pilipinas. At this year, tatlong klase ng upo ang naitanim ko dito sa aking upo garden. May pakurba-kurba ang dating, ayan. And then may medium size siya na yung talagang upo natin sa Pilipinas at may small size naman na kung saan parang bell ang dating. Diba? Nakakatuwa talaga. Bonggang-bongga talaga ang bunga ng aking mga upo last year na kung saan kahit naka-experience man ng heat wave ay kayang-kaya pa rin silang namumunga at ang dami ko talagang na-harvest at the best, ang dami ko ding nakaing upo. <laughs> At higit sa lahat, ang dami ko ding nabigyan yung aming kapitbahay na kung saan first time nila nakatry ng upo at hindi mawawala ang mga mga love na love kong Filipina na kung saan nakatira banda dito sa amin. Ay sinishare ko talaga yung bunga, hindi ko binibinta, kundi nagsishare talaga kami kasi kung meron naman sila ay nagsishare naman sila sa akin. Kaya share-share lang ng blessings at blessed na blessed talaga ako na maraming bunga ang aking upo last year. Para sa inyong kaalaman, first try at first tanim ko ng upo dito sa France ay year twenty twenty na kung saan yun yung panahon ng pandemya. At napakalaking tulong talaga nito sa akin kasi isa siyang therapy na kung saan yung feeling na hindi ka makauwi ng Pinas, na namimiss mo talaga yung pamilya, pero sa paraan ng iyong pagtatanim ng mga gulay Pinas, lalong-lalo na itong upo at lalong-lalo na pag namumunga at makapag-harvest ay super, super feeling Pilipinas talaga. Walang katulad talaga ang saya pag sarili mong tanim.
Pahirapan man sa weather dito sa France, may malamig, minsan sobrang init, maulan, mahangin, pahirapan man pero survive na survive ang mga gulay Pinas, lalong-lalo na itong upo. Springtime ako nagsisimula na magtanim or mag-start ng magpunla ng upo at ibang gulay Pilipinas. March minsan ay medyo malamig, so a-adjust tayo na magtatanim ng April. Pero itong upo na nakikita ninyo ngayon ay start ko talaga siya na tinanim around buwan ng May. Kasi March at saka April last year ay medyo malamig talaga at natatakot din ako kasi limitado lang yung aking seeds ng upo. Gustong gusto ko talaga na kahit late man siya makapagbunga, at least may makukuha at mabubuhay talaga yung upo. And thanks God, May ko siya tinanim. June, ang bilis talaga makatubo kasi ang ganda ng weather. At July ay may na-harvest na talaga ako. At may mga nabigyan din. Ay, nako, napakasarap ng pakiramdam. Masasabi ko all the time na lahat ng mga tanim kong Pilipinas ay nabubuhay. Kaya, proud Pinay gardener here in France. Kasi kung bibili ka ng upo sa mga Asian market na kung saan malayong malayo dito sa amin, pupunta ka doon, tapos hindi talaga siya yung bagong kuha kasi mula din siya sa ibang bansa at ang mahal talaga, nine euro or four hundred fifty to five hundred pesos ang kilo. Kilo ha, hindi siya buo, kundi kilo talaga. Napakamahal talaga. Kaya pag may chance man na makatanim ka ng upo dito sa iyong garden or sa aking garden, why not? At ngayon ay ang saya kasi tatlong klase ng upo and hopefully this summer ay may apat or lima akong upo na itatanim sa aking garden. Ginagawa ko talagang inspirasyon kaya kinukunan ko talaga ng video at photos yung mga na-harvest ko, lalong-lalo na nitong upo kasi feeling satisfied talaga. Sana naman ay nagustuhan ninyo itong aking cutie cute na video ng aking upo garden dito sa France. Pag may itinanim, may aanihin. Pag may aanihin, may kakainin. <laughs> If you like this video, please don't forget to like, share, at subscribe naman sa aming channel. Thank you and God bless us all.